Balik sa Laglag.
So may gayang adlaw sa inyong tanan guys. So mo ni una na akong travel padulong og Laguindingan Tubajon Resort. So nagpadulong mi sa Tubajon. Mao ni ang area padulong Tubajon diri sa Laguindingan kay mao man ni akong the best spot sa una pa. So nitanaw ko itong mga balay nga tsada kayo, mga beach resort. So diri dapita overview kayo kanang bukira na Camiguin daw na mao ni ingon nila, pero makita yung Camiguin diri. So mao ni ang mga resort diri sa Tubajon, Laguindingan, Misamis Oriental. So tanaw ko sa basketball court og mga tourist spot nila diri nga mga cottage, og gusto ka mag-chillax mo nila mga cottage dira to araw. Kuabo kay nila mga cottage dira. Sa una hawan ba kay na pwede pa ka makatambay dira. Karon nga nagbalik ko, grabe naka-crowded na kayo, daghan na kay sa mga resort diya. Pwede pa na magtambay sa una dira nga mga cottage pa na na nabal-an man nila nga daghan manganha, daghan magtambay. So gi, ang mga tag-iya na alive gibuhatag mga ingana nga resort, mga cottages, daghan nay manganha dira mga taga Cagayan o laing lugar kay diri man gud dapita kaning Tubajon. The best kay ni siya diri dapita kanang mura siya Siargao ba, kanang relax bitaw kay nga place din, mga classic kay mga tao ba din, mga buotan, walay problema, relax kay nga place. Sa una nga nag-vlog ko diri, wala kay gapamansin sa akong video, pero karon pansin na po ninyo dili kanang mao nang mga mangroves kaya nga balak na mo diri sa akong kinakusgan nga kauban nga si Tata kay manginhas mi, manguha mig sikad-sikad kinason ba.
Aray, na namaligya dani oh.
So pag abot pa lang diri, grabe ka chuy kay kuan eh, grabe ka chuy kay kuan no, kanang mga lubi ba, hmm?
Awa na namaligya di oh. No?
Ha, murag Siargao, ngano mo adto kag Siargao na na diri. So timing kay mo pag-abot diri ning unahan na ning Tubajon, ang likod ani kay airport ni sa Laguindingan.
Awa, dugay mga dugay na mga sila dito.
So diri paglupad nimo makita na nimo sila. Paglupad nimo ang resort kay ngani. So naingganyo ko two thousand seventeen dili pa ni ingani sa una, grabe wala pa mga baroto, mga bangka, mga unsa ba dira. Limpyo pa kay na sa una.
Timing kayo patay kuhol ron.
Karon nga daghan na kay nangguan, grabe crowded na kayo din. Tanawa ang lugar, damn, gwapo gyapon kayo eh bisag ingana. So gipark na mong motor dire kay manginas mi dito sa layo.
Ugaw ba kini panginot.
Karon nga daghan na gisulat dira nga white sand na men, white sand yun na dira. Daghan nag mga basura og nanay mga floating cottage kay once na motaob na musaka gyud naglawom dira. Unya kay gibutan na akong cellphone dira kay magpa-video unta ko, wala na ko gidayon kay dili mo gunit si Tata dili nang hadlok ko matubigan kay marat mo na among kuwaon karon ng mga kinason, mga unsa na ang kinason. So ti Tata gusto sa mga picture magpa-emote dira, okay ra ta fights kayo. So kami naginahinay mi dito padulong sa tumoy kay dito mi manguha og sikad-sikad.
Toray, mm, grabeng chuyoy. Then to ara, dire kay nahinay mi kay kani mga lumot dire, dire manungtong ang mga sikad-sikad. Daghan ako mga friends nang gipang-anhi dire, silang Isglin, silang Boss Ebra, Mampings, silang Joe, silang Ninya, tanan, pati si Cardo, the best, nabalusot dire, ah, taranta. Pero kani nga lugar the best kayo, tanawa ng view dire, oh, mm, ingana ka mukuhag mga sikat-sikat dire. Tanawa, mm, chill kayo, mo ni akong gipangita kay dito ta sa abroad, ingani ang pagkuha sa kinason to, sayop to kay umangs. Kani mo ni first trip na akong kuha. Wa po ni gadalag plastic si tata kay kuan, turay umangs, kita mag umangs. So itindog ko dire kay nagtanaw ko sa view, grabe kayo eh, grabe sa kadugay na akong wala ni balik karon, balik-balikan na ako ni permi. So kani mo ni ang place dire nga magkuha kag sikad-sikad. Mao na siya ang pagkuha sikad-sikad o diya, di ba? Ingana gagmay na siya pero tipoko na nimo, daghan na kay nakauno nimo. So akong gibutang sa sapatos kay wa gadala og plastic si tata. Ingana siya pagkuha, mamilit ra siya sa mga lumot, usay sa mga bato ug uban pa. Tura among ginakuha, among ginabutang sa akong tsanilas kay diya wala naman ko'y laing butanganan, mura man. Ngana siya pagkuha o, ana di nimo mailhan pero imo yung tutukan aya nimo makitaan. Mopilit ra sila sa mga lumot, ingana pagkuha sikat-sikat ang uban kay kamakamaon niya naitunok, ah, ma tuyom yun na imong kamot. So grabe ka chuyoy. Sa sige kog dungo-dungo, grabe ka chuyoy. Kani eh, kuyaw kay ni bay. Tanawa. Crabs. Mm, grabe kay ka gisabay niyang kinason pero ang kinason na kong target ana kanang nadira. So akong giukay kay ignores ba kay ta crabs. So toray. Nigawas ang crabs. Sa tawag na ang crabs. Grabe mo tago eh, dili mailhan. Natumban ako siya. So nigawas nga hinging ato siya. Ako siyang giukay. Kay gusto na ko siya makita ba. Turay, mm, Ninja Turtle. Akong gibangagan diya sa unahan kay para diya siya motago. Crabs na siya nga murag alien crabs. Dili ambot sa ngalan na na kay Boss Patrick diya na nasa Bipar. Mo ni the best kay kabalo na siya tanan dira. So nitago na siya diya sa ilalom turay, nagbula-bula na. So nagpadayon kog kuha kinason to ara. First one, kuha na sad. So daghan kay langgam dire. Grabe ka nature diring dapita eh. Laguindingan mo ni dapita. So tura ang place diya, daghan kay langgam kay daghay mga fish po diri usahay ng mga gagmay, na mga danggit, kitong ug uban pa diri managko. So ang balak na mo diri kay kinason ra ingana siya oh. Dili mo mailhan ba turay, mm, duha sila ka buok. Dako inyong mata, joke. Kanang tanawa, sheesh, duha na sila ka buok akong kuhaon ng isa. So nanay sikad-sikad dagko na kay noy gihatay. Ang baligya nila sikad-sikad dire kay one fifty isa ka isa ka planggana. Nya dito ko sa market kay Mahal kaayo. Mga siguro one hundred plus Bu- buti ako anra lata. So nainganyo ko ani unsa man ni eh. Mao man ni siguro tong nasa salida sa kuan tong Deep Blue Sea nga mga rente. So to ara. Wala ko kabalo na pay mga shell nga mga puti dira. Kuhaon na to na kay apil na dito sa luto. So kani nga akong gitan-aw pod otro pod siya, crabs gyapon siya nga mulakaw pero dai shell di ay ignores makita. Pero daghan kay kag makita diri guys. Diri dapita sige ko panginhas diri sa una, sa una pa gyud hantod karon. To ara mga kinason nga di nimo mailhan bitaw. So akong giklaro kay baratohon naman itong cellphone, maluoy sad mo yung na may sponsor diya. Gaay pa ta GoPro diya, joke ay kanang ngana ra ato eh, daginot lang ta bay ngana ra pagkuha kinason diri guys. So gusto mo man ni diri guys, igna lang ko kay magkuyog ta, kamoy bahala sa kuha. <laughs> Dili. So kanay murag halas ay abi nog halas pero ulo di ay. So tora ang among nakuha, gamay pa kayo na magsikad-sikad na sila manusok. So jellyfish, daghan kay jellyfish diri na nga matay. Dayon para padayon gyapon ko sa kinason. So nitanaw ko diri sa view ug nanapoy plane nga niabot kay Laguindingan man eh, landing airport ni katong gikan kog abroad. Pag uli na ako tan-aw ko, damn, gwapo gyapon Laguindingan. So karon nakabalik na ko, balik na pud taglaag diri. Salamat gyapon ko pero ambot depende ug mobalik pa ba ko abroad o di na. So nainganyo jud ko nga ingana jud pagtugpa ba og paglupad kay ang mga Cebu Pacific delayed man na permi ngani na. Nya, salamat gyapon ko sila kay gihatod tag safe. Sa una gihatod po kog imbis Laguindingan gihatod kog Davao, ano koy pamiliti. Pero ang padayon ta sa kinason na unsa. Turay padayon ay ingana ang pagkuha sa kinason. Ingana, so atong hugasag ayo kay ato ibutang sa tsanilas. Pwede ra ka magtiniil dire pero ayaw tunoban ang mga huga, mga kuan bitaw kanang lumot dira. Ayaw pagtunoban na kay nay usahay ni mga kuan dira ni mga tuyom or uban pa dira matusok ka. So diha di ka moagi ng mga buntod na puti. Ug usahay moagi ka ng kuan o napoy starfish. Moagi ka ng mga kuan mabalusot ka. So tura akong kinakusgan nga tata, grabe kay manguhay abtik kay kato daghan na kay sila oh. Hapon naman alas kwatro na daghan na kay na mangguwa. Magdali-dali may kuha kay hotdon Manila turay isday. Mo na akong pasabot nga daghay isdang gagmay dire, managko na sila, mangadto na sila sa lawom. Ang pinakadulo dito sa kaning hunas dire kay palawom na dayon pa murag kuan siya ba. Diretso na siya pa basta pada, palahom na siya mga kuras na dayon. So nagpadayon mi kuha sa kinason kay mao ra may target nato dira kay lutuon pa nato pag uli na unsa man mo oy.
Ano, dali ra na siya lutuon pirmi mo na ingana sige ra mig kuha kuha hantod sa managhan hantod sa muuli mi nga daghan na mig mauli bitaw. So grabe oy, kinason men, grabe bay. Hugasan na nimo ayo kay ang ilon daw nila. Hugasan niyo ayo kay basig ang red tide madala sa ila. Dili man gud nara man gud na sa imong ayohon nimo luto. So daghan kay kung nakuha pinalutaw ra na sa nilas diya giatay. Pobre ba ita? Wa ba tay kuan ngana ba? Mindset lang ba? Toray jellyfish ay buhi ba ka brad? Mao na ang jellyfish dire, daghan may jellyfish dire. So tura nangita na pud ko, nakakuha na pud ko. Di nimo maklaro man gud. Dapat sa isa ka area mopundo ka, imo jud siyang klarohon, hayan nimo sila makita kay tan-aw lang mga color maglumot. So pina-video ang choy diha kay grabe ka choy oy. Grabe kayo kay ingon ko ta na ba kay nakuha dira? Daghan naman day kay gahilom-hilom gisulod sa bulsa. So dira ka motunob, ngana imong pagtunob, every puti tunob na pug ka. Ayaw tunob anang grass kay balosot ka or tuyom ang dagwan nimo. So nagpadayon ko tara ang kinuha nako ng gawas ang mga laway-laway ani naunsa man nimo kululan eh. Ate lamia kay ay dili ay. So Dora, grabe ka sus, ang view pa lang di ko kasabot. Grabe, creation sa creation sa God. So tora nilupad ang plane P A L ang ganiya ang Cebu Pac. So naingganyo ko ba kay grabe no. Bugat kayong plane mulupad pa man. <laughs> Pero bright yung gahimo ana. So padayon nga po pangita kay nag gusto mo makita daghang kinason kay para makakaon ta pag uli. So nitan-aw ko nga grabe no, kalayo atong Saudi niya niabot ko diri. <laughs> So karon na padayon nga po kog panguhag kinason kay grabe imot-imot bag kunuhay ta nang mga kuha-kuha na to mga view bag lami ako bitaw pag na ako sa laing lugar na ganahan kay ko lami kay itambay nga dili na balik og uli o dili uli gyapon pero lami kay i-relax mong kaugalingon ba nga relax good pero grabe oy the best. So mo na pagkuha kinason daghan kaayo hapit na mapuno akong tsinelas, padayon lang gyapon kukuha kay daghan kaayo diri. Mo nang usahay og may stress ka, laag na lang ta diri. Bueng manguha ta kinason, kaon pa ta. Mura man gyapon.
Uy, kadagan diri oh.
Dili ka mo di ka ma-enjoy, ilaag na lang. Bahalag pinobre lang gud nga lakaw, inato ba. So mo nang agianan padulong dito sa dulo. Kay na ditong bike na mulayo na kay na sa tanan. So shush, grabe pagwapo ng animal eh.
So hapon na, kailangan na namin umuwi.
Mura magwapo, mura mag John Lloyd Cruz. Yatay. Tawag na sa tata nga ta. Dat pinawabay. Tawa na kinakusgan ng amigong Tata Mark Cantona idol. So uli na mi nahinay kay kabalo na ka in.
Tora ang choy guys, hinay-hinay og panglantaw sa mga kinason kamulog uli ba kay moro man atong balak diri ang kinason. So hinay-hinay ko guys, then gikuha na akong cellphone kay basig mabasa. So wala na nako gi-cut in kay nitanaw ko sa mga danggit ba gagmay kay isda na ra sa layo, di man maklaro to ra oh. Iliw kita mo, nay gamay kayo. O danggit di ba? Nay alom ba? Ay danggit o kitong. So mo ni ang view guys. So nay mga kuan kingfish, eh, kingfisherman ba na nga kuan ay bird to ra di kay maklaro. So ginabidyohan gyapon ako siya kay murag ukoy siya ba na isda da dapita kana kay nang ditudlo nako is kingfisher daw na ambot so tawag na nga langgam ay. So ingani ang view diri guys, yan ang mo hubas ang kuan mo kuan siya mo hubas ang dagat ba, eh di mo hubas ang dagat ay kanang muhunas. Ingani ang view. So dito dapita layo pa kay mong motor. So nitanaw mi sa mga seaweeds. Damn, namday seaweeds diri sa kuan no. Seaweeds man na tora ang kingfisher ay nakakuha na siguro to ba. Mo na ang view. So nitanaw ko kay naiuban diri grab crabs. Tara naginahinay na mag-uli kay daghan-daghan naman ni isa ka sapatos naman ni nimaho na ning tiil dili. Amo ni hugasan pag uli kaming duhang tata. So mo ni ang view diri sa Tubajon uh, beach resort ba niyo kuan. Wapo siya Tubajon jud siyang area. So mo na among gikuha among gi yabo. So daghan kayo the best, di ba?
Diba na nagamit ra gyapon ni.
Butang na siya nilas kay may plastic. So ug arte mo ay nalang mo kuyog dili. Tora si tata mo nang kinakusgan akong amigo. So nangaon mig pater kay pauli na. So salamat guys. Sunod na pod laag, uli na pod mi. Salamat Tubajon. See you at the next vlog.